Good day po mga ma'am sir. Nandito po yung tatlo kong alaga oh. Dalawang red turtle dove at saka isang zebra dove. Saan kayo galing ha? Sandali lang. Kuha muna ako ng pagkain. Ito oh. Na. Ikaw, zebra dove. Ikaw. Ito po yung barako mga boss oh, yung barako ko na red turtle dove. Ito po yun. Mga breeder ko po yan. Ikaw, dito. Zebra dove. Talon. Good job. At nandito naman po yung isang red turtle dove. Kung tawagin sa amin na tukro. Nagpapainit. Minsan lang kasi lumabas yung araw ngayong linggo. Relax na relax. At ito na po yung inakay na manatad mga boss oh. Medyo malaki na po. Mga 2 buwan pa sila. Mga 6 months, pwede na yan sila mag-breed. Ito na po yung gawin kong bagong breeder. Yung mga magulang kasi nito wala na dito. Yung babae, yung lalaki lang naiwan. Ito po yung lalaki mga boss oh, na dati kong breeder. Yung kasama nito wala na po. At update ko na rin tong breeder na red turtle dove mga boss. Wala na nga pala ito dito. Kasi binubuli po ng alimokon. Masipag sana ito umitlog. Ito po yung nagpaparami sa mga alaga ko. Pero wala na mga boss. Binugbog kasi ng alimokon. Yung alimokon kasi territory sila. Tulad po nito mga boss. Palipat-lipat ng dapuan si red turtle dove. Pero sunod ng sunod pa rin si alimokon. Yun po. Ah. Hindi magtagal, aalis na rin ito. At ito naman yung breeder ko na alimokon mga boss. Kakatapos lang po nila maglimlim. Ito po ang isa oh, nagpapainit. Mahilig din po sa aratilis itong mga kaibigan kong alimokon. At ito naman yung dalawa kong kaibigan na parot mga boss oh. Sun Conure at saka Kakatil. Yan. Kabisado na nila yung lugar mga boss. Kaya lang si Kakatil hindi po bumalik. Nandun po sa kabi ng kuryente. Yun po oh. Kahit anong tawag ko, hindi na po bumaba. Maraming salamat po. Baka pwede namang pakishare at follow naman. God bless.